Hello everyone, I'm sure by now kilala niyo na po si Kuya Alvin, itong tinatawag natin na the Fishball Man. Siya yung nagsabi na dapat daw pabaan ang presyo ng street foods. And of course, expectedly, marami sa atin ang natawa dahil dito. Lalo pat later on nalaman natin na nahuli pala siya. So mas lalo tayong natawa kasi sinabi natin, ano ba yan, fishball na nga lang yung pinaglalaban pero nahuli pa rin. Kawawa naman talaga, no, mas lalo pa nung kumalat yung isang picture na nagpapakita na si Kuya Alvin pala daw, kuno, ay isang fishball vendor. But we have to set the record straight, si Kuya Alvin po ay hindi isang fishball vendor at ito po ay AI generated lamang na photo. Nagsalita na po yung nanay ni Kuya Alvin na siya pala daw ay may schizophrenia and is under medication, umiinom po siya ng gamot para dito. At sinabi nga ng nanay niya, and proven by this video, na gabi pa lang daw hinahanap niya na si Alvin kasi nag-aalala na nga siya kasi hindi pa umiinom ng gamot at baka hindi pa kumakain. And kung makikita niyo lang din po yun, meron actually video na nagsisirculate na si Kuya Alvin po proven to have mental illness kasi nga po meron siyang video na nagra-ramble siya ng mga incoherent words and statements. There are also photos circulating online of Kuya Alvin which proves na fixture na siya sa mga rallies going as far back as 2022. It's either binabayaran po siya para sumali or in-exploit po talaga yung kanyang pagiging PWD para po i-push yung mga naratibo nitong mga grupong ito. If I'm being honest, wala namang masama talaga doon sa backstory na ginawa ng mga tao tungkol kay Kuya Alvin. Kasi nga naman, tama naman, isang fishball vendor na galit at gusto niyang mababaan ang presyo ng kanyang pangkabuhayan. Pero ang masama dito sa kagustuhan natin na ipamukha kung gaano ka-oppressive ang sistema natin, umabot na tayo sa punto na naniniwala tayo sa fake news. Totoo naman talaga na biktima si Kuya Alvin dito, pero biktima siya ng isang exploitative system na nagte-take advantage sa mga kagaya niyang PWDs para i-push yung kanilang naratibo na kung tutuusin naman, merong mga mas maayos na ibang pamamaraan. Kaya kawawa talaga si Kuya Alvin. Biktima na nga siya ng sistema, biktima pa siya ng fake news.